Hi guys! Ito po ang Miss Le Vlog. Shout out sa lahat ng mga subscribers at viewers ng Miss Le Vlog. Sana madagdagan pa ang ating mga subscribers para lumago itong ating channel. Ang re-repacking natin, gummy pakwan. Ang kilo ng gummy pakwan ngayong July ten, twenty twenty-five, one hundred twenty pesos. Ang two point five kilograms, three hundred pesos dito sa may Divisoria, Manila. Ito guys, ah, mabibili din ito sa malapit sa mga palengke sa inyong mga lugar kung saan man kayo. Ah, hanapin nyo lang yung mga pwesto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin. Andun to nyo mabibili ito guys. O kung mga ah, kung naghahanap kayo ng mga extra income or pagkakakitaan, ah, pwede nyo itinda itong mga gummy candy. Mga iba't ibang klase mga kutkutin, may mga sampalok, mga dilis, mga mani, mga fish crackers, yan. Ah, pwede natin pagkakitaan. Medyo malaki ang mga tubo nito guys. Itong mga ano nito, itong mga kutkutin na lalong-lalo na itong mga gummy candy guys. Ito, ang rerepakin natin or ang ating pagbabalutan na plastic, five by seven. eighteen pieces lang ating lagay dyan guys kasi malalaki ang gummy na ating nabili. At yan lang, bibilangin nyo lang ang inyong uh, pagre-repack para para pareho ang laman. Ay, ganyan lang, twenty pesos lang yan. eighteen piraso ang laman. O, kung mga naghanap kayo ng mga extra income, ito madali ibenta. Itong mga ganitong mga kutkutin. Ang bibili kasi nito, mga bata hanggang matanda. Yan. Yung iba kasi guys, mga uh, mga magulang bumibili nito, o, uh, pinapasalubong sa kanilang mga anak. Yan ang kagandahan nitong mga gummy candy. Yan, oh, twenty pesos lang yan guys. At bago naman ninyo yan i-sell, uh, bilangin niyo muna kung magkano ang inyong mga puhunan at kung magkano ang iyong gustong tubo. Pwede nyo rin yan i-adjust uh, kung magkano ang inyong gustong presyo. Ayan lang guys. Yan. Yan. Mas maganda guys kung mayroon kayong gagayan na sealer na pan sara para maganda ang kanyang pagkakasara nitong plastic na to yan. O yan, madali lang to gawin guys. Yan, oh. Kung nasa mga bahay lang kayo, mas maganda ito gawin nyo. Kahit magtinda kayo ng mga kutkutin. Ayun ang tapos natin na gawin guys. Ah, guys, nagpasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers ng Miss Le Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo ganitong klaseng video, ah, please subscribe at gawin nyo rin ang pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!